Alright, welcome back to our channel. It's Sunday. Medyo baba lang natin yung boses natin kasi nagigising yung amo. Right? Yan. Morning.
Mm.
<laughs> Yan ang sasalubong sa umaga ni Maring Hera. Ayan, walis-walis tayo. Magwawalis ako. Yung mga titi nandito na naman. Right? Tutuloy na natin ang pagwawalis. Wala tayong supermarket ngayon kasi linggo. Sarado yung mga supermarket. Mayroon lang mga emergency na pamilihan ng mga gulay, prutas. Pero kumpleto pa naman tayo. So ayan. Alright. Basta.
Wala.
<laughs> Umagang umaga may hugasan.
Tignan mo, oh. Buti na hindi ko tinapon.
Ano yan?
Si, sila din kumain.
Nangalit.
Yung pastitsyo. <laughs> Ubos.
Ito guys, may pastitsyo pa dito.
Wala na.
Ay wala na. Yung apple crumble pala yan.
Inubos na. Hindi ko na nga, oh. Nilagay ko puno ito.
Kasi kahapon yung pastitsyo namin, maliban sa malaki na naubos, meron pang naglagay pa si Maring Hera na maliit na tapsi.
Eh, may extra pa.
Uh, extra. Ubos din. Alright. So kape-kape na. Breakfast time. Time check. nine twenty.
Mga mahihinang nilalang.
Thank you. Maring Hera, anong gagawin mo? Cake? Ayan. Tapos, problema kung anong papakain. Ayan.
Kaya nga.
Uh, araw-araw, problema namin dito yung ipapakain namin. Marami dyan, pero yung menu, kung anong gusto nila. Ay, ayan. Yung Maring Hera, araw-araw problema niya kung anong papakain.
Hirap mag-isip ka.
Hmm. Hmm. Gagawa siya ng chocolate cake. Yan naman sa mga katulong.
Sa amin, kamo. Sa mga
Ayan. Ribs ng baka. Ah.
Turkey tekia, beef tekia, Caesar salad, dorayaki, french fries, spanakopita. Yan na yung cake ni Maring Hera. Lalagyan na lang ng frosting. Tapos, gumagawa na siya ng spanakopita. Yan. Ah, ito yung pilo niya.
To say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Salang na natin guys.
Caesar salad. So, ayan guys. <laughs> Baka akalain nyo guys, si Maring Hera lang nagtatrabaho dito. <laughs>
Vlog ng vlog.
At, at, at baka akalain nyo, nagbablog na lang ginagawa ko ha. Hindi. Uh, kunwari lang siya. Tuwing ino-on ko yung camera, siya lang yung mm, kinukuhanan ko. Pero ako talaga gumagawa lahat, mga kajipis.
Aray ko!
<laughs> Yan. Hindi, nagtutulungan kami. Teamwork.
Yun guys. Kahit papano, nagtatrabaho din naman si Pareng Draco. Ayan, nagdra-dry siya ng lettuce, romaine lettuce. Ayan, see? Oh, tignan mo, hindi na.
Tutulungan kami guys. Tutulungan.
<laughs> Lanta na yung <laughs> gulay kanina pa niya iniikot.
Nalalanta ba?
Lanta na, tama na.
Huwag kang masyadong magpalata. Para baka akalain nila wala akong alam.
Okay na yan. Ayan daw, proud pa siya sa ano niya. Lagay mo dyan. Ayan.
Ayan. Next ulit. Refill ulit.
<laughs> Ito lang mga pahinga namin pero hindi kami nagpapahinga.
Hmm.
Ganito lang talaga.
Yan, papaikotin ulit natin guys. Puno na naman. Hmm. Ikaw nang magpaikot? Magaling ka naman magpaikot eh.
Ako, magaling magpaikot. Parang di ko kaya ang bumitaw.
O kaya doon doon, doon ka magaling eh.
Galing ah, hugot.
<laughs> Ako na, ako na. Paikotin ulit natin.
Vlog mo, vlog mo.
Yan. Ready? Oh lala.
Oh.
Galing talaga ni Chef. Perfect.
Galing ang pagkaluto. Lagay muna natin dyan, mainit pa.
Yun. Pwede, pwede ka bang ma-interview?
Ay, bakit ko pinapatay? Ay, ano yun, guys?
Bakit ang galing mong magluto? Anong sikreto mo?
Kasi masarap ka. <laughs>
<laughs>
Magkumain. Ganun. Kasi masarap ka.
Ah.
Kumain. Maglupoy na sa ah. Ano? Nakatuladang di jay. Nakatulada. Ay. <laughs> Joke lang. Ulitin natin, ulitin.
Hindi na. Yan guys.
Hmm. Bangking.
Pintas pa nakakatnag, bulibol pa.
Bangking. Jaren.
So yun guys. Finish.
Cake ni Pareng Draco.
Wow. Kumikislap po. Mm.
Mm. Uh, pangalawang salad. Greek salad. Yan. Yung kanina yun ay yun yung tinatawag na Caesar salad. Puro maroli. Ito naman ngayon, Greek salad. O Koreatiki.
Koreatiki.
Next guys, tzatziki. Yan. Yan, prito-prito na. Turkey burger and beef burger. Yan. Si Maring Hera.
At chicken burger.
Ganyan ang trabaho dito, paspasan. May pahabol kasi may dumating na bisita, kailangan magpainom ng konti, kailangan ng konting pulutan, appetizer. Kaya paspasan. Ganyan ang galaw. Galaw ni Hera. At ako na may prito na. Yun. Huwag kayong maingay guys at kakamayin lang natin na. Yun. Yun guys, ready na. Dalawang taong nag-prepare lang yan. Okay, let's go. Maring Hera.
Let's go kasi tatakbo pa tayo sa taas.
Hmm. Yun ang mga galawan. Habang kumakain, sa mga kwarto kami, beddings. Alright? Time check. three forty-one. Yan. Niluluto na ni Maring Hera yung pagkain namin.
Napakan na.
Tapos, prepare na Maring Hera.
<laughs>
Bakit?
Guys, gusto
Tinatawanan mo?
may ulam kami. May ulam naman kami.
May ulam kami.
<laughs> Kaso wala kami kanin.
<laughs>
Nasa sobrang busy sa trabaho, nakakalimutan na yung sarili, guys.
Trabaho, nakakalimutan ng sarili.
Kaya,
Hmm. Mm. Imbis na makakain na, hindi pa.
hmm.
Hmm.
Kainin na lang natin ganito. Kulang pa yung ano. Utong. Ay, <laughs> sitaw.
<laughs> Ay, buhay.
Sa Ilocano. Utong.
Bilis-bilis mong magtrabaho. Pero sa sarili mo, wala.
Wala. Kalimut.
Kinakalimutan mo.
Parang nawalan ko ng appetite.
Tignan natin guys kung makakakain tayo ng marami ngayon. Alright. Yan yung buto ng baka na may sitaw.
Madami. Ang dami mo.
Si Maring Hera yung salad niya. Pero kakain siya nito kasi baka to eh. Alright. Kainan na! Tingnan niyo yung background ko. Yan. Yung ilaw ng bahay tuwing gabi. Pero maliwanag pa. Yan. Uh, makikita niyo yung liwanag ng bahay. Yan. Alright.
Kung makikita nyo doon, doon nandun yung mga kainan. Diyan kasi yung uh, marina ng mga maliliit na yate. Yan. Ito, hotel to. Nasa harapan natin. Alright. So hanggang dito na lang yung vlog natin sa araw na to. Sobrang pula yung mukha ko dyan ha. Dito tayo. Ayun. Ayan. Ayan na yung normal na kulay. So yan. Hanggang dito na lang yung vlog natin. So kita-kits ulit bukas. Alright. Bye!